Mami, kuluan na.
Yup.
O nanay, luto na ang champurado.
Wow! Good morning mga kabeshi! Yan, ngayon po ay magluluto tayo ng champorado for breakfast para kay Andres at kay Daddy. Hindi pa pwede si Thomas. At ang gagamitin natin ay tableya, Daddy. Kokwa. Kokwa tablet. Hi! Ai! Anong kinakain ni Ai?
Donut. Say donut.
Donut. Pasalubong po ni Ate PM. At si Ate PM ay dumating kagabi. Say thank you, Ate PM. Nagpapakulo na po ako ng tubig. At ilalagay ko na itong ating tableya. Ayan mga kabeshi. Lalagay na po natin itong tableya. Bali, apat pong ating ilalagay. Ito ay fresh. At si Andres daw ay umihina. Nailagay ko na itong tableya mga kabeshi. Ito po ay mga 5 cups of water. Atin lang tutunaw-tunawin. Halo-halo muna. Ako ay na-inspire mga magluto mga kabeshi at kahapon ay di nagluto ako ng sopa, sold out. Kahapon ay ginataang mais ay sold out. Kaya ngayon sabi ko kay daddy ako ay magluto rin ng champorado. Maigat meron pa kaming tableya. Dati nung gumawa kami ng hot choco, ito yung ginamit kong tableya. Yan. Dami pa yung tableya mga kabeshi, hindi pa natutunaw. Ayan, ang ingredients lang ng ating champurado ay itong malagkit at saka ito pong asukal.
Ito lang iihat.
Optional din po yung paglalagay na yung condense.
Ah, wait. Wala akong white. Pinala ako.
Ayan. Kumukulo-kulo na. Natutunaw na yung ating tableya. Tunaw na yung ating tableya mga kabeshi at ilalagay ko na itong ating malagkit.
Mamaya ba na?
At bale na ilagay ko na yung ating malagkit mga kabeshi. Ito na lang po yung ating lulutuin. So ayan mga kabeshi, atin na pong, wow, at kuluan na ito. Wow! At tama-tama nandito po pala si Ate PM. Bale, lalagyan ko na rin ito ng asukal. Yan na natin ang asukal. Aking tatansyahin lamang. Chocolate na chocolate na. Lulutuin na lang natin yung bigas. Hahalu-haluin ko lang mga kabeshi para hindi magdikit-dikit. Haluin ulit natin. Bale mga kabeshi, hindi na po ako magluluto ng tuyo. Ito na lang pong sampurado. Pero masarap din siyang partneran ng tuyo. Since na ang aking mga customer ay si Daddy, si Andres, ay maigit wag na lang muna. Pati si nanay at tatay hindi rin po nagtutuyo at mataas po iyon sa uric.
Oh no, you. Eh, ba't nandito? Ba't nandiyan na?
Ano iyon?
Ichot! Serve
Kuluan na mga kabeshi. Pero konting ano pa itong ating malagkit oh. Yan. Pero siya pinagkukuluan na. Gaantay na yung ating mga customer. Ayan, malapit na malapit na.
Titikman ko na. Kulang pa sa asukal mga kabeshi. Dagdagan ko pa po ng asukal. Haluin ko ulit. Tikman ko ulit. Sarap. Sakto at maulan po dito mga kabeshi. Medyo meron pang ibutod. Mga 5 to 10 minutes mga kabeshi.
Mami, kuluan na.
Wow! Tinan mo ako, luto na yung malagkit.
Luto na ito.
Luto na?
Oo.
Okay, kain na na.
Pwede na kumain.
Tikman mo nga, Dad, kung okay na yung ano, tamis.
Ito. Tawagin na ang nanay at ito yung kanyang favorite.
Yung tamis, Daddy.
Saka si tatay.
Huwag masyado matamis. Okay na yung kanin.
Iyap, luto na.
Mga kabeshi, tinulungan na po ako ni Daddy. At itong aking two boys, Daddy, ay grabe yung kanilang ano, yung kanilang pag-iyak, kakulitan.
Kulitan.
<laughs> Ikukuha na po kami ni Daddy.
Kain na, mahal.
Mahal ako, may champurado.
Si Ate PM kaya, baka ano no, tulog pa po yun, tulog pa iyon. At si Ate PM ay parang 3 a.m. na nakadating dahil sa biyahe. Pati nga, Daddy. Wow!
Ang ganda.
Yup.
O nanay, luto na ang champurado.
Wow! What's that?
Wow! Luto na, mother.
Me.
Kain na po.
Lagyan mo ng gatas, mahal at masarap.
Ayan po si Mahal at kumukuha na rin.
Sa ibabaw.
Kuha mo na din natin ay.
Uling daw nanay.
Ha?
Olay!
Uling.
20.
20 pesos daw.
Bigyan mo ng uling.
Pakuhanin mo dahil Daddy si ano. Ha?
Give me, baby, give me.
Papaglagay na lang nila.
Come dito, my baby!
Napapakain
Come dito, my baby, maaarte! Pag nag-arte yung isa, ay pareho nung nag-aarte.
mo na si Ate Mahal.
Ate, oh.
Ah, dalawa na pala yung kinuha ni Mahal, yung isa kay Aira.
Oo.
Si Mother nakuha na rin. Thank you, Mami.
Meron tayong bigas na malagkit, hindi mo siyang...
Kalong-kalong ko po si Bobby.
Ah, meron po nanay. Ano? Yan pa po yung tira kahapon.
Oo, di mo.
Ah, hindi yan. Malagkit din ito, Mami, pero...
Yan yung tira ko kahapon sa ano.
Ah, may malagkit tayo, di yan.
Ah, po nanay. Sabi nga ni tatay. <laughs> Sa taas? Up.
Pagka maano na ni, pag matabang eh, dagdagan mo ng ano, gatas or sugar.
May gatas. Pwede.
At yan ay kaya hindi masyadong matamis eh para kay Ay.
Anong gatas? Mahal, may gatas yata sa rep.
Ayun naman na yung content.
Kahit condense.
Ha?
Kahit condense, mahal pwede.
Kahit condense mahal ay pwede.
Ay, ari, mahal.
Kahit
Kunin mo at pahingi.
Ang matamis.
Mahal, kunin mo takay.
Yun nga, maganda yung condense.
Oo.
Ah, mas bet ko pa po yung iba pa.
Oo.
Ate, oh. Ate, may
Ayan po yung condense. Wow! Napadami na yung gawa mo.
Ano, padami pa. Oh.
Dapat ay unti lang. Masyado matamis yan. Oo, oh, dami rin ng kaiba. <laughs>
dito.
Pakuhain mo na ang tatay. Nasaan ang tatay?
Nandun. Tatay!
Oo.
Dali, kumuha ka na.
Sabi mo sa tatay malamig na. Ang bilis lumamig.
Naging kakain ng champorado eh.
Kala ko may mga biladan ka.
Si Andres po ay nag-aarte.
<laughs>
Merong yan.
Ah, upo na. Papakainin na kita.
Ha? Si Bobby.
Si Bobby ang papakainin ko.
Nahiya din si Bobby.
Okay, Bobby, eat. Bobby, eat champorado. Wow!
Ikaw, Daddy, kain ka na din. Masarap at maulan.
Ulan nga ngayon.
Ah, upo na, ay. Kakain na, Mami. Kakain na rin. Kain po tayo, mga kabeshi. Nilagyan ko na ng gatas na condense.
May ganang pa naman doon sa kwarto ni Eric ay.
Sarap.
Kuha na tatay doon.
Kain na po tatay. Huwag na magtuyo at mataas sa uric. Kuha na din po si tatay.
Ano to, malagkit?
Opo. Malagkit ulit. <laughs>
Ay, malagkit natin ni Daddy nahaan na.
Ay, nariyan lang.
Babi nakakain na.
Baka hindi mabawal pa.
Oh, breakfast po tayo.
<laughs> Mukha dami at matamis.
Kainin kita, Bobby. Ay. Patikimin ko si Bobby. Ah, Bobby, patikimin kita. Hindi matamis ito. Okay. Ay. Ha? Sarap.
Sibukan na ito lang ng labas. Ang dating.
Awan, sinat ko hindi pa nagre-reply.
Harap.
<laughs>
Isang kain pa lang si Bobby, masaya na.
Sarap, Bobby. Ah, Bobby.
Oh, grabe ang ulan mga kabeshi, oh.
Kanina eh, bumili raw ng kamatis.
Oh, grabe ang ulan. Bobby, rain, rain, go away, come again another day. Little Bobby <laughs> wants to play. Rain, rain, go away. Rain, rain, go away. Little Bobby wants to play. <laughs> Rain, rain, go away. Rain, rain, go away. Amaze na amaze si Bobby sa ulan. Okay, Ayi, let's do the alphabet. A is for, B is for, C is for, D is for, E is for, F is for.
Apple. Bye. Da. Dad. Appa. Bash.
Wow, good job! Tito Becca, gumising para dito. Ito'y tulog na tulog na. O, Andres.
Aba, aba. Bigyan mo siya, bigyan mo, bigyan mo.
Oba. Nag-uunahan.
Beta A.
Say thank you, Tito Becca. Thank you. Aba. Aba, inubos na ng kuya. Kuya, no.
Gagalit si Bobby, gagalit.
Gagalit si Bobby. Say thank you.
This one, Bobby, this one, Aye.
Yes, this is Bobby's.
<laughs>